Ito ay isang panalangin para sa lahat ng nakararanas o nakaranas ng pang-aabuso, trauma, o matinding sugat sa kalooban. Hihilingin natin sa Diyos ang kagalingan, lakas, at kalayaan mula sa lahat ng bigat na dala ng nakaraan. Halika kapatid at manalangin tayo. Panginoon, lumalapit kami sa iyong presensya. Dala ang mga sugat na hindi nakikita ng mundo. Dala ang bigat na matagal ng pasan. Dala ang kwento na minsan ay hindi namin masabi sa iba. O Diyos, alam mo ang lahat ng aming pinagdaanan. Alam mo ang bawat pangyayaring nag-iwan ng peklat sa aming puso. Alam mo ang bawat gabi ng takot, bawat araw ng pangungulila, bawat oras ng paghihirap. Sabi sa Jeremias Kabanata tatlumpu, talata labimpito, Pagagalingin ko ang iyong sugat at ibabalik ang iyong kalusugan. Panginoon, hinahawakan namin ang pangakong ito. Naway simulan mo ngayon ang pagpapagaling sa amin. Kung kami ay nakaranas ng pang-aabuso, yakapin mo kami at ipaalala na kami ay ligtas sa iyong presensya. Kung kami ay natakot sa matagal na panahon, alisin mo ang takot at palitan ng kapayapaan. Kung kami ay binasag ng tao, buuin mo kami muli. Panginoon, ang trauma ay parang kadena na hindi madaling matanggal. Pero naniniwala kami, sa pangalan ni Jesus, kaya mo itong putulin. Sabi sa Awit Kabanata isandaan apatnapu't pito, talata tatlo. Siya ang nagpapagaling ng mga pusong wasak at nagtatali sa kanilang mga sugat. O Diyos, hilumin mo ang aming pusong wasak. Talian mo ng iyong pagmamahal ang aming mga sugat. Punuin mo ng iyong presensya ang mga bahagi ng aming kaluluwa na matagal nang nananahimik sa sakit. Banal na Espiritu, pumasok ka sa bawat alaala na nagdudulot ng luha. Pawiin mo ang kapangyarihan ng nakaraan sa aming buhay. Palitan mo ng pag-asa ang bawat alaala ng takot. Palitan mo ng kagalakan ang bawat kwento ng sakit. Panginoon, kung minsan iniisip namin na kami ay mahina, na wala kaming halaga, dahil sa ginawa o sinabi ng iba. Ngunit alam namin, sa iyong mga mata, kami ay mahalaga, kami ay mahal, at kami ay iyong anak. Sabi sa unang Pedro Kabanata dalawa, talata dalawampu't apat, Sa pamamagitan ng Kanyang mga sugat, tayo ay pinagaling. Panginoon, naway maranasan namin ang ganap na kagalingan na iyon ngayon. Hilumin mo ang aming katawan kung ito'y nasaktan. Hilumin mo ang aming isipan kung ito'y nawasak. Hilumin mo ang aming puso kung ito'y nabasag. At sa bawat araw na lumilipas, palitan mo ang aming kahinaan ng lakas. Palitan mo ang aming takot ng tapang. Palitan mo ang aming pagkalito ng direksyon. O Diyos, marami sa amin ang natutong magtago ng sakit. Ngumiti kahit may luha sa loob. Maging malakas kahit durog na sa puso. Ngunit sa iyong presensya, hindi namin kailangang magtago. Pwede kaming umiyak. Pwede kaming magsabi ng totoo. Pwede kaming maglabas ng lahat. Dahil alam namin, hindi mo kami huhusgahan. Hindi mo kami iiwan. Hindi mo kami pababayaan. At sa wakas, Panginoon, naway dumating ang araw na masasabi namin, "Oo, nasaktan ako, pero pinagaling ako ng Diyos." Na masasabi namin, "Oo, dumaan ako sa dilim, pero dinala ako ng Diyos sa liwanag." Salamat dahil sa iyong presensya, may kagalingan, may kalayaan, may panibagong simula. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din. Kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.